Mare, mabuti pa eh, itigilan natin itong ginagawa nating kalokohan.
Bakit gusto mo na ba itigil? Gusto mo na?
Gusto ko sana, kaso eh, nagdadalawang isip ako.
O, ba't ka nagdadalawang isip?
Eh, mare naman kasi, kung mali na ata yung ating ginagawa.
Gusto mo na nga itigil, yun lang naman yung tanong ko, sagutin mo.
Eh, nagdadalawang isip nga ako, mare.
Ba't ka nga nagdadalawang isip?
Eh, minsan, parang pakiramdam ko, gusto ko nang itigil. Pero, nanghihinayang naman ako.
Oh, nanghihinayang ka pala eh.
Pasok ka nga dito, mare. Pasok ka dito.
Oh, ano, tigil na natin.
Wag, eh, ay wag. Ano, relax ka lang. Siguro dadating yung tamang panahon ni para dyan. Ano?
Ewan ko sa'yo.
Naaawa na rin kasi ako sa kumare mo.
Naawa ka na.
Hmm?
O, di itigil na natin.
Ayoko talaga, mare. Hindi ko din kayang mawala ka sa piling ko.
Mawala yung dalawang ano,
Pamilya, mare. Ako, mare.
si Susie at saka si Jello.
Si Susie sa si Jello, mare, mamimiss ko.
Oh, mamimiss mo talaga yan.
Hmm? Hindi ko din kayang mawala sa akin si Susie at saka si Jello.
Oh, magandang hulma ni Susie at ni Jello. Hindi mo na makikita yan.
Miss ko talaga yan. Hindi ko na sa umaga yung ganun, mare, no?
Wala ka ng teta.
Wala nang teta. Hindi ko kayang mawala yun, mare.
Eh, ano gagawin natin ngayon?
Gusto ko nga sana mangyari, mare. Eh baka pwedeng sa loob ng isang linggo, eh isang beses na lang tayo magkita.
Ay, ano ba yan? Ba't isang beses na lang?
Eh,
Mabilis ka na nga, isang beses pa.
hindi ko na nabibigyan ng time si mare mo. Puro yung time ko sa'yo.
Ay, mo na kumare, maasim naman yun.
Kahit gano'n naman yung misis ko eh. Kumikikig pa yun.
Kumikikig pa. O, di doon ka na.
Oo. Oo, selos ka na naman kagad, mare. Ay, gadrive pala ako. Ikaw kasi eh. Selos ka naman agad.
Gusto mo sa kumikikig na maasim.
Kumikikig na maasim.
Mm-mm.
Parang gano'n din yung amoy mo, mare eh.
Huwag maasim ako. Maasim ako.
<clears throat> Oo, mare. Ay, oo. <laughs> Teka lang. Nawala ako. Teka lang.
Okay na yan.
Teka lang, hindi pa. Sundan pa natin, okay.
Ano?
Mamimiss ko si Coco at si Melon. Pag nag-iwan tayo.
Ha? Mali ka na naman, pinangalanan mo na naman ng kakaiba yung ano. Susie at Jello.
Ah, so si eh, ikaw, mare.
Ano?
Mamimiss mo ba si...
Sino? Si Baby Finger?
<laughs>
<laughs> Si Baby Finger.
Oo.
Eh, hindi. Mabalat na.
Saka mare.
Mangis.
<laughs>
Malagkit.
Lagkit.
Malagkit tapos, eh, amoy tulok.
<laughs> Si Mare!
Amoy tulok.
<laughs>